Pwede magtanong, sir? Saan yung ano? Saan yung Sepong Bulaon?
Ah, ito po, Sepong Bulaon na po ito.
May kilala kayo Jonathan Galang, sir?
Jonathan Galang?
Opo.
Wala po ako eh.
Ah.
Ate, ka kilala ng Jonathan Galang? Jonathan Galang. Galang. Jonathan Galang.
Wala, wala po. Magkikain sana ako sa kanila, sir, eh. Kaso hindi ko makita, hindi ko dito matawag eh.
Hindi totoo yan.
Pwede makikain sa inyo, sir, kahit konti pagkain lang.
Oo, pwede.
Thank you, thank you.
Ay, itong vlogger ni.
Hindi. Oh, pwede. Balot ko na lang na, sir. Balot ko na lang.
Ikaw magdalang plastic ang mga.
Ah, sir, anong pamilya kayo dito, tay?
Giao.
Giao.
Giao family.
Giao family po. Opo.
Puta, Bisaya naman, Red Horse na rin.
Ah, may Red Horse kayo, sir? Ay, hello po. Ah. Hello po. Happy Fiesta po. Ah, ay, sige po. Eh, ilan yung po tayo yung ulam dyan, sir? Ay.
O, tara, loob ka.
Ay, sir, pwede papatay ko yung music, sir? Ma-copyright ako.
Ayaw, di ba? Kapal ng mukha mo!
Ilan yung po tayo yung ulam, sir?
Ah, lima.
Lima? Lima. O, sige, sir. Diskarte niya na. Sir, ito yung plastic bag, sir, oh. Sir! Yung plastic bag. Ito po. Maraming salamat po, no? Boss, pwede magtanong? Fiesta ba dito? May pagkain sila dyan?
Kain ka, boss?
Oo, mangingi sana ng pagkain eh. Pwede mo yan. Tama. Balot ko na lang po. Balot ko na lang, bossing, na. May kanin kayo? Ulam. Kalderetang baboy na, sir. Tsaka kanin, no, sir? Ah, thank you, sir, ha. Bait niya. Wait lang, sir, ha. Para makanin. Thank you, sir, ha. Sige. Thank you, sir, ha.
Ano sa English ang "Ang kapal ng mukha mo"? Your face is rough.
Ay, thank you, bossing. Napakabait mo, bossing. Anong pamilya sila dito? Valencia. Valencia. Ayun. Marami po salamat, ha. Thank you po. Happy Fiesta. Happy Fiesta.
Nice.
Ano? Ala ko po ang plastic eh. Ayan. Shoutout kareng Acro Telabastagan.
Apoy kaya kami BGS. Benjamin Kitu. Benjamin Kitu. Benjamin Kitu. Happy birthday. Belated happy birthday.
Nanu lagyu?
Benjamin Kitu, ah. Belated happy birthday.
Benjamin Kitu. O, abi tabi pa metung.
Kanya ba? Metung pa ano? Kaya naman di, kaya mo niya naman di. Tanda na, kay pulutan. Tanda na, happy na yan. Happy na yan. Yeah. O, puro, apo pangkain. Bilang ka rin yan.